Kasalanan ng mga botante kung bakit ganito tayo at yung bansa natin. Ako mga boss, agree tsaka hindi agree. Una, may mga botante naman na nakapag-aral at maganda yung posisyon nila sa buhay. Pero pinipili nila na magpakatanga at binoboto yung mga kagaya rin nila na tanga. Meron din na mga tao na wala lang pakialam. Yung trip-trip lang na iboboto yung sikat, yung artista, yung anak ng mga politiko, kamag-anak ng mga politiko. At pangatlo, yung pinakamalaking percentage ng mga botante, yung mga nabudol o natulak lang nung sitwasyon kaya sila bumoto sa isang politiko. Alam nyo ba na eight out of ten ng mga botante ay nanggaling sa Class D tsaka Class E? Yung Class D at E, yan yung mga ordinaryong Pilipino. Karamihan sa atin, dyan nanggaling at dyan kabilang. Yan yung mga nagtatrabaho, nagbabanat ng buto at dumidiskarte para makatawid sa isang buong araw. Isipin nyo to mga boss, puputulan ka na ng kuryente o tubig. Sinisingil ka na ng renta sa bahay. Yung anak mo, kamag-anak mo, may sakit, kailangan dalhin sa ospital. Magpapasukan na, kailangan na ng pang-tuition o ng baon ng mga anak. Tapos, biglang may lalapit na politiko o kandidato. Yung isang politiko o kandidato, papaliwanagan ka ng tungkol sa mabuting pamamahala, ano yung mga plataforma niya, tapos ano yung mga batas sa bansa natin. O tapos yung isang politiko o kandidato pupunta sa'yo, magsasayaw, bubudots ka unti. Tapos yayakapin ka, kukumustahin ka, makikipagkwentuhan sa'yo saglit, mga five minutes lang. After nun, may ibibigay sa'yo, isang libo o dalawang libo. O sa tingin nyo, sino yung maaalala ng botante? Siyempre, yung sumayaw tsaka nagbigay ng pera. Ayan mismo ang problema sa bansa natin. Yung mga politiko nagkakapitalize sa kahirapan at kamangmangan ng marami sa atin para manalo at manatili sa kapangyarihan. Pansin nyo, ano ang proyekto ng mga congressman, ng mga senador, tsaka ng mga tumatakbong mga politiko? Di ba puro ayuda? Tangina, puro ayuda. Lahat ng klase ng ayuda ibibigay sa atin. Hindi naman nila trabaho mamigay ng ayuda eh, di ba? Ang trabaho nila, gumawa ng batas. Yung mga matitino at magagandang mga batas para sa atin. Pero di nila gagawin yan. Mas gugustuhin nila na mahirap at mangmang yung maraming mga botante para yun yung bibigyan nila ng ayuda, yung tutulungan nila, tapos superhero sila at iboboto na naman sila ng mga tao. O mga boss, malapit na ulit ang eleksyon. Yung mga sure win, sabi ng mga survey, same old faces, same old names. Mga artista at mga convicted sa pagnanakaw, mga magkakapatid, at yung mga matatandang politiko na inugat na dyan sa Senado at Kongreso. Kung gusto natin na may mabago, edi magparehistro tapos bumoto sa eleksyon. Kung ayaw naman, di boto natin sila uli. Tapos, pag basura yung serbisyo na binigay sa atin, sisihin ulit natin yung isa't isa.